Ako lang kasi dumating yung panahon na pag malapit na ako mamatay, ay nakita ko na karamihan sa panahon na ginamit ko dito sa buhay ko na ito ay nasayang lang sa mga distractions at hindi ako nag-focus talaga doon sa misyon, sa purpose ko, sa kung ano yung gusto ko mangyari talaga dito sa mundo. Kaya binabahagi ko lang ito sa'yo bilang payo, kapatid, kung meron ka rin gustong mangyari habang nandito pa sa mundo ng tao, para hindi mo masayang yung panahon mo habang nandito ka pa. Huwag kang matakot na mag-miss out dun sa content ng ibang tao. Matakot ka na mag-miss out ka sa content sa sarili mong buhay, sa sarili mong kalooban. Ang fear of missing out ay ang fear of missing out sa sarili nating buhay, hindi sa buhay ng iba. Maraming salamat po mga kapatid at God bless.
Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healers School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healers School. Salamat po at God bless.